Isang bato ang naghihimala daw at dinarayo ng maraming deboto sa isang simbahan dyan po sa Commonwealth, Quezon City. Ang sinasabing milagrosong bato galing umano mismo sa bahay ni San Pedro sa Capernaum sa Israel. Maraming malulubhang sakit na raw ang napapagaling ng batong ito. May katotohanan ba ang mga ito na sinasabing gawa ng himala ng bato ni San Pedro?
The Father who sent me has testified on my behalf, but you have never heard his voice, nor seen his form, and you do not have his words remaining in you, because you do not believe in the one.
Ganito ang eksena sa dambana ni San Pedro sa Commonwealth Avenue. Mahaba ang pila ng mga deboto, pati na ang mga kababayan nating may karamdaman ay nakikipagsapalaran. Nagbabaka sakaling hanapan ng lunas ang bawat iniindang sakit at problema sa buhay sa pamamagitan ng paghawak at paghalik sa pinaniniwalaang milagrosong bato na matatagpuan lang dito sa simbahang ito. Ang simbahan, animoy maliit na bersyon ng grandiosong Saint Peter Basilica sa Batikano sa Roma. Hinango kasi ang arkitektural nitong disenyo mismo mula sa banal na lugar sa Roma. Mula sa dome, mga columns at mga baldakino, kuhang-kuha ang bawat detalye ng simbahan ng Santo Papa. Ito ang naging inspirasyon ng nagtayo nito na si Father Jerry Tapiador, ang kauna-unahang kura paroko ng simbahan. Si San Pedro, ang kinikilalang unang Santo Papa ng simbahang Katoliko. Nagmula ang paniniwalang ito sa nasusulat sa Ebanghelyo ni San Mateo, kung saan ang apostol na si Simon, na kalaunay tinawag ni Jesus na Pedro, ang ibig sabihin ay bato, at kanyang sinabi, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking simbahan. Ito rin marahil ang nagtulak sa dating arsobispo ng Maynila na si Jaime Cardinal Sin na ipagkaloob sa simbahan ang bato na ibinigay sa kanya mula sa mga paring nangangalaga sa bahay mismo ni San Pedro sa Capernaum sa Israel. Tinatawag itong Rock of Healing dahil nasusulat din sa Biblia na pinagaling ni Jesus ang biyenan ni Pedro sa mismo nilang tahanan. Sa loob ng nakalipas na tatlumpung taon, maraming karamdaman at mga problema na raw ang ibinulong sa milagrosong bato ni San Pedro. Isa si Erwin sa mga nagpapatotoo na naghimala ang Diyos sa kanya sa pamamagitan ng The Healing Stone mula sa kanyang sakit na appendicitis.
Nung una, sinugod ako sa hospital kasi hindi ko na talaga kaya dahil nagsusuka na ako. Hindi ko na rin alam talaga yung gagawin ko noon eh, that time. Nakita nga po nila na yung appendix ka talaga yung pinaka natamaan dun sa sakit na yun.
Makalipas nga ang tatlong buwan, muling umatake ang sakit ng kanyang tiyan.
Nung trinay na pong i-ultrasound po yung, yung sa may pinaka lower right ko po, nakita po nila na may acute yung aking appendix po.
Pero hindi pa rin niya pinaoperahan ang iniindang sakit. Nang bumalik ng Maynila si Erwin, nagkaroon siya ng pagkakataong magsimba sa Saint Peter Church. Dito niya nalaman ang kwento ng mapaghimalang bato.
Then nakita ko lang yung mga tao, bakit ang hilig nilang umakyat sa altar. Tapos may hinahawakan silang itim na bato po dun sa harapan po ng altar table. Sinubukan ko rin pong hawakan din po yung batong iyon. Hinahaplos ko lagi yung aking palad dun sa bato, tapos nilalagay ko dun sa tagiliran ko. Lagi kong binubulong na, Lord, sa pamamagitan ng batong ito, sana yung mismong kamay mo ang palad na ang humipo sa kung ano man yung may sakit sa akin.
Pitong taon na ang nakalipas mula noon ay hindi na muling umatake ang sakit ng kanyang tiyan.
Alam ko, naramdaman ko na hinipo ako ni Lord sa pamamagitan po ng bato na yon. Dinaan niya yung palad ni Jesus sa batong iyon para mahipo yung sugat ko ano man meron sa akin.
Halos dalawang dekada naman nang naglilingkod si Nanay Alice sa simbahan ng Saint Peter bilang kolektora. Maayos ang buhay noon ni Nanay Alice, pero two thousand nine, isang malaking pagsubok ang dumating sa kanya. Na-diagnose si Nanay Alice ng sakit na breast cancer. Imbis na panghinaan ng loob, mas nilakasan pa niya ang kanyang pananampalataya. Araw-araw, hinahawakan daw niya ang bato ni San Pedro sa simbahan habang taus-puso ang pagdarasal na siya'y pagalingin nito. Makalipas ang mahigit isang dekada mula nang siya'y lumapit daw sa bato, tuluyan na siyang naging cancer-free.
Galing po yun sa kay ano po, kay Jesus na inanuan ni Saint Peter. Kaya yun po ang ano ko, paniniwala ko na itong bato na to, gagaling din ako dito. Kaya po ako humahawak doon. Kung hindi pa ako naniwala sa kanya, baka patay na po. <laughs> Pero nung naoperahan po ako, hindi na po ako nag-umaasa na mabubuhay ako eh.
Pero ngayon, tila muli siyang sinusubok ng langit. Bigla kasing lumaki ang kanyang kaliwang braso. Sabi raw ng doktor na puno raw ito ng tubig mula sa kanyang tiyan. Buo ang tiwala ni Nanay Alice muli siyang gagaling dahil sa healing stone.
Dinadasal ko, saka Pagalingin po ako at matulungan ko pa man yung mga apo ko. Yun na nga po yung pangako ko sa kanya, na maglilingkod ako sa kanya habang buhay. Kahit na po, <laughs> kahit na po ganito ako, sige lang po.
Pinaniniwalaan ding pinagaling ng mapaghimalang bato ni San Pedro si Nanay Helen. Matinding kirot daw sa dalawa niyang tuhod ang matagal na niyang iniinda.
Kumikirot siya na parang ano, parang naghahakot ng nana, yung parang nagpipigsa. Yung dalawa pa po siya. Tapos ano, ah, hindi po nadala yun sa doktor. Hindi nakuha sa doktor.
Hindi na daw umuobra ang mga gamot na binigay ng doktor hanggang nabalitaan ni Nanay Helen ang mga kwento ng pagpapagaling ng bato. Agad siyang sumubok na lumapit.
Diyan ako naniwala na talagang himala kasi yun lang ang pinaghahaplos ko sa tuhod ko, tapos hindi na po ako nagpa-doktor.
Laking pasalamat niya sa Diyos sa himalang ipinagkaloob sa kanya. Gumaling ang mga tuhod daw ni Nanay Helen.
Pasalamat ako kay Saint Peter na talagang hindi niya ako pinabayaan, pinagaling niya ako. Bagamat na matagal akong naghihirap sa naramdaman ko sa tuhod ko na halos isang taon. Nagpasalamat ako sa Panginoon kasi naging pamasko niya sa akin noong December. Pinagaling niya ako.
With you. Di ba? Naalala niyo? Sumainyo
Naniniwala din si Cheryl na may himala sa kanyang buhay ang bato ni San Pedro.
pagbati.
Marami po akong dinasal na pinagkaloob niya naman po. Lalo na yung si tatay, na, yung na-stroke po siya, sinugod siya sa East Avenue. Sabi ko, bigyan mo po siya ng another na buhay. Nakapaglakad, kalahating katawan niya na-stroke. Tapos yung ano na, di na siya makagalaw. Pero yung ano, nagalaw niya na yung ano niya, kamay niya tsaka paa.
Pero ngayon, muling humihingi si Cheryl ng isa pang milagro para naman sa kanyang anak. Lumalaki daw ang namuong dugo sa ulo nito dahil sa pagkakabundol ng sasakyan noong isang taon.
Hiniling ko na gumaling na po yung anak ko sa kanyang nararamdaman sakit sa ulo. Tatlong beses siya ni-scan. Ang nakita do zero point two internal hemorrhage. Yung pangalawa, pangatlo, bago kami makadischarge, lumaki yung buta, zero point four internal hemorrhage. Ang dami po naging problema na dinadasal ko na lang sa Panginoon kasi hindi ko na kaya, sobrang bigat na. Tuluyan na gumaling yung anak ko. Makapag-aral siya, makapagtapos.
Ngayong taon ng Jubilee sa Simbahang Katolika, isa ang Saint Peter Shrine sa Commonwealth Avenue sa Quezon City na itinalagang Jubilee Churches ng Diocese ng Novaliches. Ito ay bukas para bisitahin ng mga Kristiyano, Katoliko at mananampalataya para magbalik loob sa Poong Maykapal at maging daan na rin ng kagalingan ng karamdaman ng ilan.
Yung kagalingan po ng aking braso kasi almost one month nang masakit pag ginagalaw. And then yung anak ko po na stroke, forty years old. Dahil sa kagustuhan ko pong gumaling yung anak ko, ipinahid ko yung panyo, mamaya pag uwi ko, siya kong ipupuna sa anak ko and then sa akin din po.
Para gumaling yung apo ko na may sakit. Palagi may sipon, hindi maano ang sakit niya.
Ayon kay Father Alan Samonte, kura paroko at rektor ng Saint Peter Shrine, posibleng may ginagamit ang Diyos ng mga bagay para maging instrumento ng kanyang paghihimala. Maaring isa na rito ang bato ni San Pedro dahil nanggaling ito sa isang lugar kung saan may himala na ring ipinamalas noon mismo si Jesus.
May mga bagay talaga na ginagamit ang ating Panginoon para magdala ng kagalingan. Nagiging parang uh, instrumento para maipaabot yung pagpapagaling sa mga tao. At isa doon yung, yung uh, bato na natin dito sa ating uh, altar, di ba? Kasi alam mo, sa pagkaalam ko, yung bato na yan ay uh, galing doon sa bahay ni Pedro, kung saan pinagaling ni Jesus yung uh, mother-in-law ni Pedro, di ba? Kaya posible na yung mga batong ganyan ay magdala din ng kagalingan sa mga mananampalataya. Alam mo, uh, talagang uh, sa tingin ko, it all boils down sa lalim ng pananampalataya mo eh, di ba? Tandaan nyo, si Jesus sikat na sikat na at this, no, may isang punto na pinagkakaguluhan na siya ng mga tao. Ang daming nakikipagsiksikan sa kanya. So lahat yon dahil sinisiksik siya, dumidikit sa kanya. Pero meron isang babae na labing dalawang taon nang dinudugo. Sabi, naubos na lahat ng pera niya. Lahat ng doktor, walang magawa. Pero sabi niya, ay, pag mahawakan ko lang ng dulo ng damit, oh, damit yon ha, so tela, mahawakan ko lang yung dulo ng damit ng taong ito, ni Jesus, gagaling ako. No? At nung mahawakan nga niya, naramdaman ni Jesus na merong lumabas na, na kapangyarihan sa kanya. So ibig sabihin, ang daming nandoon na sumiksik, dumikit kay Jesus, pero hindi gumaling. Bakit? Kulang sa pananampalataya.
Naniniwala rin si Father na bawat tao ay binigyan ng Diyos ng kakayahang magpagaling. Nasa tao na lang daw kung paano niya ito gagamitin.
Kahit si Saint Peter ay nakapagpagaling ng paralitiko at ay binuhay pa na patay. At saka sinabi naman ng Panginoon yon nung kasama pa niya ang mga alagad, sabi niya, no, eh, lahat ng ginagawa ko ay magagawa niyo rin at higit pa. Nung ako'y bagong pari pa, parang may lumapit sa akin na nahihirapang lumunok. No, hirap na hirap daw siya, apakasakit daw. Sabi niya, Father, pwede mo ba akong i-pray over? So ako naman, I, when I pray over, I always ask, sabi ko, Panginoon, humihingi po ito ng pagpapagaling sa inyo. Sino ho ba ako para magpagaling? Wala akong kakayanan. So pagka ako nag, naghihiling, ang dasal ko, Lord, gamitin niyo po yung kamay ko para maging kamay niyo na magpaabot ng pagpapagaling sa aking kapatid na humihingi ng kagalingan. After two weeks, bumalik, may mga kasama kasi daw na pag-uwi pa lang niya, nawala yung sakit nung lalamunan niya. Hindi lang ang pari ang may kakayanang magpagaling. Lahat tayo binigyan ng Panginoon, no? Bawat isa sa atin. So sana ito ay parating gagamitin natin, no, para makapagbigay puri sa Panginoon at makapagpalapit sa Kanya doon sa binigyan ng uh, kapangyarihang magpagaling at doon sa napagaling.
Sa tanong ng kung totoo ba ang mga himala ng bato ni San Pedro, panahon lang daw ang makapagsasabi. Ang sukatan daw kasi ng isang himala kung ito nga ba ay totoong nanggaling sa Diyos ay sa pangmatagalang resulta nito sa espiritual na pamumuhay ng isang nakatanggap ng milagro.
Dahil doon sa himala na yon, naging mas mabuti kang tao, eh malamang galing sa Panginoon yon. Pero kung galing doon sa himalang dinanas mo, eh naging mayabang ka, naging uh, parang masungit ka, di ba? Baka parang medyo magtataka ka, galing ba talaga kay Lord yan? Baka binigay sa kanya yan ng kalaban.
Paalala ng Simbahang Katoliko sa mga deboto na mas panghawakan ng kabutihan ng Diyos at paniniwala kaysa sa mga bagay na pisikal tulad ng isang bato. Bagamat nagiging instrumento daw ito minsan ng mga himala, dapat mas nakatuon pa rin sa Diyos na siyang nagbibigay ng biyaya.
Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa T V Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat? Ito, tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!